Tagam na ko ninyo.
Good morning mga kamigo natin dyan. Ayan, dito pa rin tayo sa Cebu, no? Pero ngayon ay andito kami sa Estaca Bay Beach Resorts. Ayan, yung dagat to. So dito kami ngayon sa Estaca Beach dahil parang celebration dito sa ano namin, sa grupo namin, sa trabaho kasi patapos na yung ano namin, yung ginagawa naming barko, no. So bukas mag ano na kami, mag sea trial. So ngayon ay medyo puro trabaho naman kaya ano lang, medyo nabigyan kami ng boss namin na nag-ambag-ambag kami na mag ano naman kasi puro trabaho naman, magpa-happy-happy naman kami kahit papaano, magpa-relax lang sa katawan, no. So, ito yung beach dito sa Cebu, Estaca Bay. Dito to sa Cebu sa anong lugar nga ba to? Dali lang, tanungin natin yung Bye! Saan lugar ah, dire? Saan lugar ah? Compostela. Yan, Compostela, Cebu pala na. Sa Cebu, Compostela. Ang unahan nito, kuha na, Danao na. So, bumiyahe kami ng 30 minutes from Consolacion, no? So, napakalapit lang. Ito na yung, may pakita ko sa inyo yung dagat. Malinaw, malinis, malinis siya pero hindi siya white beach, no. So, papakita ko sa inyo yung mga Blue Boys kasi nagtulong-tulong pa kami. Nagtulong-tulong kami gumawa, may nagkilaw kami tapos nagsugba-sugba, ihaw-ihaw ba. Tapos yun, ipapakita ko sa inyo. Kaso may music eh. Baka magka-copyright tayo. Lalagyan lang natin ito ng music para hindi tayo magka-copyright. Ito yung ihaw-ihaw. Yung sarap nito. Kaway muna kayo, sir. Kaway, kaway.
Mga paborito ng Ilonggo yan. Yan ang putahe sa
<laughs> Inihaw. Yan, sarap niyan. So may kinilaw kami doon.
Wala nga eh.
Meron. Hindi pwedeng wala. Ano natin? <laughs> Natin kinilaw.
Oh, tigil ako na eh.
So, ito yung kinilaw.
Manawag ko kay
Ayan. Lalagyan ng ano yan mamaya. Inihaw. Para tawag dyan sinuglaw.
Oo, pag clearance mo para 24 hours.
Ayan.
Pwede na nga mag-depart.
Tapos meron kaming
Pero basta kung pwede ikarga, ikarga gid nato kay aron di ta malabatibs paguli.
chicken caldereta. Eh, may saging din.
Kapoy nang kasaban ta nga kuan.
Ayan.
Lisod di kasaban ning gwapo ba.
So ano to? Ano pa dito? Ay, may kanin pala. Kanin, oh. May isda pang gamay. Ito naman yung dagat. Papakita ko sa inyo. Ayun. Ayun, oh. Ganda rin. Ganda rin siya. Ayan. May music. Ang lakas ng music. Ito yung ano namin. Table namin.
Medium rare lang. Hindi well done.
Tapos halo yan dito, bay.
Oh, bye.
Ayan, oh.
Ay Mel,
Medyo dugo-dugo pa.
Kay.
morning.
Oh, ano nga, medium rare man.
Mel.
Madumi oh.
Nagnawag si Agulay Mel ba?
<laughs>
Si Agulay nga dili magkarga sa mga cold.
Wow.
Dugay kay nagkamata nagi
Nakita mo na soy yung sinabi ko, soy.
sa
Pag mga tubangas dagat, soy, naka 10 o'clock, soy.
diba? So giunaan
Sino?
Nakita gagkuan. Kinlaw kayo ba?
alas 6. Sa oras magkumato sa Lisay.
Tagam na ko ninyo.
Ooh.
Ah, pre.
Ato. Sir, kain na sir. Bye. Naman bye.
Tayo. Kami sa ato karne. Hello po.
Yeah, ito naman yung ano nila, cottage nila. 1.5 yata yung cottage nila dito. Ito. 1.5 yata yung cottage nila. Iskana Bay. Yan. Tapos yung mga lamisa lang, yung mga ganun. Mura lang yun. Kaya maganda rin dito yung lugar na to dahil mura lang yung cottage, saka maganda. So, ano, ganda ng view. So, ito yung ano nila, pwedeng reception din kasal, kung may kasal, dito rin, ganda rin. Ano. Ayan.
Tapos kung gusto mong bumili ng mga inumin, beer, mga hard wine, tsaka soft drinks, yelo, doon lang, malapit lang, ayun. Hindi ka nalalabas. So, napakaganda dito sa ano ba ito? Iskana? Iskana, Istana B. Istaka pala, Istaka B. Yan, Istaka B. Ganda. So, napaka affordable ba? Wow! Ang init na ng tubig. Oh, buhangin. Maalat yung tubig, sir? <laughs> Umihi ka yata eh. <laughs> Ay, mga kasama ko, naliligo na. So, maliligo rin tayo maya-maya lang. Kasi nagpapainit lang. Woo!
Talon pa rito.
Ah, guys? Ay, oh. So, bibili tayo ng beer. Utusan tayo ng boss natin. May swimming pool dito. Ano ba? Tulo ka na. Ganda oh. Ganda oh.
Ganda oh.